Ang Eat Bulaga na pinamumunuan ng kilalang trio na Tito, Vic at Joey ay ang longest-running noontime show. Narito ang 10 facts na maaari mong malaman tungkol sa show na ito. Number 1, si Joey De Leon ang nagbigay ng pangalan sa programa. Ito ay ginaya mula sa pang bata na laro na Eat Bulaga or Peekaboo. Dahil ang pagkain ang ginagawa ng mga tao tuwing tanghali, pinalitan niya ang salitang it ng eat. At napagpasyahan nilang ang pangalang Bulaga ay bagay dahil gusto nilang punuin ng mga sorpresa ang kanilang palabas. At doon ipinanganak ang pangalang Eat Bulaga. Number 2, ang unang buwan ng production ng Eat Bulaga ay may average na score na 5.2%, habang ang score ng Student Canteen, ang pinakasikat na show noong panahong iyon, ay 57.6%. Sa kabila ng pagbaba ng kanilang gastos sa advertising sa 750 pesos, ang karaniwang rate noon ay 2,000 pesos, talagang nahirapan ang palabas sa pinansyal. Nagdesisyon silang magpalabas ng mga preview ng pelikula na mas mababa ang bayad kaysa sa regular na advertising upang mapanatili ang palabas. Number 3, sina Tito, Vic at Joey ay talagang nagsimula ng kanilang TV career kasama ang kanilang on-screen na kalaban na sina Danny Javier, Jim Paredes at Buboy Garovillo na kilala collectively bilang Apo Hiking Society. Milala. Pareho silang lumabas sa 1970s na gag show na Okay Lang na ipinalabas sa Channel 13 na siyang nangungunang TV network noong panahong iyon. Number 4. Pagkatapos ng kanilang unang anniversary, ang buong staff ng Eat Bulaga ay binigyan ng 3 buwang ultimatum ng producer ng palabas na si Romy Jalosjos. Kailangan nilang pagbutihin ang rating ng palabas o ito ay tuluyang kakanselahin. Number 5, ang pagpapakilala ng segment na Mr. Macho noong 1980 ay nagbigay ng sigla sa Eat Bulaga laban sa kanilang mga kakumpetensya. Sa unang pagkakataon sa loob ng mga buwan, nakamit nila ang panalo sa rating na may 31% kumpara sa 29% ng Student Canteen. Ang Mr. Macho segment ay isang sponsored na patimpalak na layuning i-promote ang pelikula na You Can't Stop the Music na pinagbibidahan ng Village People. Teka muna. Bago tayo magpatuloy, sana naman wag mo kalimutan mag-like, share, at subscribe sa channel ko. Malaking tulong ito sa munting channel tulad nitong akin. So ano pa inaantay mo? Like at subscribe mo na? Salamat! Number 6, paglilipat ng Eat Bulaga sa ABS-CBN noong Pebrero sa 18, 1989 ay nakatulong sa network na maabot ang pinakamataas na rating nito. Ang noontime show ay nakapackage kasama ang tatlong iba pang popular na programa Aguila, Coney Reyes on Camera, at Okay Ka, Fairy Ko. Number 7, isa sa mga segment ng Eat Bulaga na tinatawag na Lotong Bahay ay itinuturing na isa sa pinakamalaking proof of purchase raffle draws sa kasaysayan ng TV sa Pilipinas. Ang dami ng mga entries noong unang grand draw ay napakalaki kaya kinailangan itong gawin sa Quezon Memorial Circle at sa tulong ng forklift. Number 8, bago maging isa sa mga pinakasikat na komedyante, si Jose Manalo ay unang nagtrabaho bilang floor director ng Eat Bulaga. Number 9, nang lumipat sa GMA7, ang Broadway Centrum ay inilaan bilang pansamantalang studio para sa Eat Bulaga dahil wala pang sariling studio ang GMA7 para sa palabas. Dahil sa pagiging pamilyar ng mga tao sa lugar, ang Broadway Centrum ay naging permanenteng tahanan ng Eat Bulaga hanggang sa sila ay lumipat sa APT Studios. Number 10, ang broadcaster na si Arnold Clavio ay sumali sa Eat Bulaga Flashback Competition noong 1983, ngunit natalo ang kanyang grupo. Sinubukan niyang muli ang kanyang kapalaran sa Footloose Dance Contest, ngunit hindi siya nakapasok sa audition round. At dahil nag-subscribe ka, heto, may bonus tayong dalawa pang trivia. Bonus 1, ang isa pang segment ng Eat Bulaga, Kaserola ng Kayamanan, ay naging pioneer game na nagbigay daan sa mga susunod na segment tulad ng Meron o Wala at Laban o Bawi. Bonus 2, malapit nang matalo ang Eat Bulaga sa isang bagong kakumpetensya na tinatawag na Lunch Date ng GMA7. Isa sa mga host ng palabas na si Randy Santiago ay nagpasiklab ng interes ng mga manonood sa kanyang misteryosong salamin. Nakuha ng Eat Bulaga ang pangunguna sa rating nang nagkaroon sila ng isang segment na pinangunahan ng cute na cute na si Aiza Seguerra. At iyan ang 12 facts tungkol sa ating minamahal na longest noontime show in Philippine television. Kung may alam kang trivia na hindi ko nailagay, pakisulat ito sa comment section. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel. Tulungan ninyo akong maabot ang aking unang 500 subscribers. Sa lahat ng aking subscribers, hindi ko kayo maipaliwanag kung gaano ako nagpapasalamat sa patuloy na suporta sa aking channel. Maraming salamat muli at God bless.